Maghimo tag bukayo karon, mga kamema, magbuak ra tag usa ka buok lubi o gamay ra kay ni atong himuon, mga kamema, pero di man ko kamao mohimo eh. First time ko mohimo, ambot mamao ba ka ni, no? Mao-maohon na lang ni nato, mga kamema, kay unsaon ta man nga wala man ta kasuway himo pa gyud ana. Palanayon ta ning kamay, mga kamema, mao man siguro na palanayon daan, no, nya ilunod ang lubi. Sa makamaong mohimo dihag bukayo, mga kamema, oh, pasagdi lang sa ni ako og mao ba ni or di mao. Kay first time pa man ni nako. Paaboton nato mulanay gyud maayo, mga kamema, usa nato ilunod ha. Comment lang og sakto ba ni or dili, mga kamema. Murag paminaw nako, murag di man jud ni mao oy. Bahala na eh. Bahalag palpak ni, padayonon ta ni.
有人。
Copy, Chase. But Mayor Hum.